Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Alam mo ba, meron tayong konsulta package. Pero ang karamihan sa mga Pilipino hindi alam na may konsulta package tayo. Ibig sabihin, magpapalista, rehistro.
Magpapalista lang.
At kung magpapalista, may binabayad yung PhilHealth sa L G U.
Mm.
At doon, at doon sa Konsulta Center, meron, may capitation.
Like magkano? Magkano?
Ngayon, tinaas na sila nila sa one thousand seven hundred per person per year.
Per person.
Gamitin mo man o hindi. Okay? Now, uh, sa mga nakikinig, no, tingnan nyo yung website, Konsulta Centers, Registered Konsulta Centers twenty twenty-four. Tingnan nyo kung meron doon malapit sa inyo at magpa-rehistro kayo. Meron tayong benepisyo.
Ano yung, ano yung makukuha?
Based on that, meron libreng check-up. At least once a year, libreng check-up. May sakit man kayo o wala.
So walang dahilan na hindi ka makakita ng doktor sa buong buhay mo, which was a problem before.
Yes. Yes, that's why yung itong U H C, mahalaga ito.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!